Kumusta? Meron tayong material dito ngayon na tatalakayin natin. Tungkol ito sa konsepto ng bukirin na aanihin o harvest field. Madalas pag narinig natin yan, iniisip natin, grupo lang ng mga tao na kailangang abutin ng mensahe, di ba?
Oo, parang target audience lang.
Exactly. Pero itong binabasa natin, parang sinasabi, teka, mas malalim pa raw dyan, hindi lang basta ganun.
Tama. Ang lapit dito eh, tinitingnan yung field na yan bilang parang masalimuot na network ng mga buhay. Alam mo yon, bawat tao hinubog ng kultura niya, ng history, ng mga personal na laban.
Oo nga.
So kumbaga hindi raw talaga ubra yung parang broadcast ka lang ng mensahe tapos okay na. Kailangan ng mas, mas engaged na approach.
Tama ka dyan. Sabi nga dito, yung kailangan daw malalim at intentional na pakikipag-ugnayan. Hindi lang basta magsalita sa harap nila. Kailangan daw makipagmuhay, makinig talaga.
Parang ano no, bago ka magtanim, kailangan mo munang kilalanin yung lupa. Yun yung analogy dito.
Oo, yun nga. At hindi lang yung lupa in general, kundi parang bawat potential na tutubo doon. Sige, himayin pa natin ito para sa'yo na nakikinig.
Sakto. Kasi ang pinakaugat talaga ng discussion dito ay yung unawain muna bago ka magpahayag. Mahalaga raw na makita natin ang bawat tao hindi bilang, alam mo na, statistics lang or parang project.
Ah, hindi numero.
Hindi numero, kundi isang individual na may sariling kwento, may pinanggalingan, may unique na lente sa pagtingin sa mundo, yung tinatawag nga nilang worldview.
Okay, sige. Isa-isahin natin yan. Unahin natin yung sinasabi ditong lumagpas tayo sa basta paghahayag lang. Sabi, yung tunay daw na manggagawa, hindi lang parang naghahagis ng buto from afar.
Oo, parang shotgun approach, no? Hindi raw ganon. At dyan na nga pumapasok yung pagkilala sa complexity ng bawat tao kasi hindi sila pare-pareho, 'di ba? Walang one size fits all.
Tama.
Tinatawag pa nga sa text na bawat tao ay isang buhay na naratibo. Parang may sariling pelikula yung buhay, no? Nagbigay sila ng example, 'di ba?
Oo, ano yung example na yun?
Tulad daw ng isang tao na lumaki sa, sabihin nating, napakahigpit na religious environment. Maaaring yung concept ng grace o biyaya, mahirap niyang matanggap. Kasi ang nakasanayan niya, laging judgment o kailangan may gawin ka para matanggap ka. Performance-based.
Ah, oo nga no. Makes sense. O kaya yung isa pang example na binigay, yung taong laging online, babad sa internet, di ba? Ang daming impormasyon, ang daming opinyon na naglilipana.
Oo, information overload.
Sabi dito, dahil doon, baka mas madali siyang mag-question sa idea ng isang Alam niyo na, absolutong katotohanan. Kasi ang nakikita niya parang ang daming version ng truth online.
Tama, relativism ang dating.
Oo. Kaya ang bottom line daw, kailangan nating pakinggan muna ano ba yung kwento sa likod nung tanong niya, nung duda niya, saan yun nanggagaling.
At hindi lang yung personal na kwento, yung factor. Nandyan din yung mas malawak nilang pananaw sa mundo. Yun na nga eh, yung worldview na binanggit kanina. Ito yung parang framework nila eh.
Yung salamin nila.
Oo, yung salamin nila sa pag-intindi sa lahat ng bagay. At ito raw, sabi sa material, hinuhubog ng maraming factors, hindi lang basta personal choice.
Ano daw yung mga factors na yun? Nabanggit yata yung kasaysayan.
Oo, kasaysayan, malaking bagay yan. Halimbawa, yung epekto ng mga nakaraang experience ng isang community, tulad ng kolonyalismo, di ba? Pwedeng nag-iwan yun ng parang distrust sa mga tagalabas o sa authority figures.
Okay.
O kaya yung paglaganap ng sekularismo sa lipunan. Pati yung kalagayang panlipunan at ekonomiko. Siyempre, iba yung lente ng isang laging inaapik kumpara dun sa nasa power.
Oo naman.
Iba rin pag galing ka sa individualistic na culture kumpara sa mas communal. Pati yung mga umiiral na pilosopiya, like yung relativism nga, yung idea na, kanya-kanya tayo ng katotohanan. Lahat yan parang humuhubog sa worldview ng tao.
Grabe, ang lalim pala. So hindi lang yung personal experience niya, kundi pati yung buong environment niya. History, society, culture. At may isa pang konsepto dito na medyo, parang technical, pero importante raw, yung espiritual na kuta. Spiritual strongholds. Ano naman to?
Ah, oo. Yung pagkakapaliwanag dito, ito yung mga parang malalim na nakaugat na kaisipan, mga paniniwala, o minsan mga structure mismo sa society na parang pader. Nagiging hadlang sila sa pagtanggap ng, sabihin nating, bagong ideya o ng katotohanan.
So hindi lang basta maling information.
Hindi lang, mas malalim. Ito yung mga ideolohiya, mga value systems na sobrang tibay na ng kapit sa isip o sa kultura. Parang kuta nga, 'di ba? Mahirap gibain.
Pwede mo ba kaming bigyan ng mas konkretong example niyan based sa binasa natin para mas maintindihan?
Sige, sige. Halimbawa, pwedeng isang kuta yung sobrang pagpapahalaga sa tradisyon. Yung tipong kahit hindi na siya healthy or helpful, hindi maiwanan. Kasi ito na yung nakasanayan natin eh. Ganon.
Ah, okay. Yung nakasanayan na.
Oo.
O kaya yung social pressure, yung takot na ma-ostracize ka ng community mo kapag nag-iba ka ng paniniwala. Malakas na kuta yun. At binanggit din yung personal na sugat o trauma.
Ah, yung example kanina?
Oo, yung example kanina tungkol sa taong nasaktan ng isang religious group o leader. Yung sakit at yung distrust na nabuo doon, nagiging parang pader na yun eh. Mahihirapan siyang makinig o magtiwala ulit, kahit pa totoo yung sinasabi mo.
Malinaw. So, kung may ganung kuta, parang sinasabi dito na hindi argumento o debate agad yung kailangan. Tama ba?
Tama, sakto. Sabi dito, ang kailangan daw talaga ay, una, pag-unawa. Tapos paghilom, at pagpapakita ng genuine na pagmamahal at pagtitiyaga. Hindi mo raw mapipilit eh, hindi mo mafo-force yung pagbabago. Patience and discernment daw ang kailangan.
Okay, gets ko na. Kaya pala yung huling panawagan dito sa material ay hindi lang basta kumilos ka na, kundi, teka muna, tumingin ka muna ng may mas malalim na pag-unawa at habag, compassion.
Oo, tingnan daw ang bawat tao hindi lang bilang target ng mission mo or object ng conversion, kundi bilang isang kaluluwa na may komplikadong kwento, may bigat na dinadala, may sariling paraan ng pagtingin sa mundo na kailangan mong respetuhin at intindihin muna.
Wow!
So basically, yun yung gustong iparating nitong material na pinag-uusapan natin para maging tunay na effective at makabuluhan ang pakikipag-ugnayan natin sa iba, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paniniwala, kailangan nating mag-invest muna sa pag-unawa.
Invest talaga yung word.
Oo, investment yan. Unawain yung kwento nila, yung kultura, yung worldview, pati na yung mga posibleng hadlang o kuta na nandyan. So, higit pa sa pagsasalita, kailangan ng malalim na pakikinig, ng empathy, at ng wisdom sa pakikipag-ugnayan.
Malaking shift nga ito sa usual na approach, no? At para sa'yo na nakikinig, baka mapaisip ka rin, paano kaya mababago nito yung paraan mo ng pakikiusap o pagkonekta sa mga tao sa paligid mo? Lalo na siguro sa mga medyo iba yung pananaw sa'yo.
At iiwan namin sa iyo itong isang tanong na galing din mismo sa teksto. Isang challenge, kumbaga. Ikaw ba ay mananatili na lang na parang tagahagis ng binhi mula sa malayo o handa ka bang maging tagabungkal ng lupa, kasama sa pag-aalaga ng tumutubo, maging kaakbay sa paglakad ng mga taong naghahanap ng mas malalim na kahulugan o katotohanan?
Ano kaya ang itsura nun para sa iyo? Magandang pag-isipan niya.